Isang oras bago nakita.
Naliligaw kami. Taganapin ng DJI. Hayop na DJI na, napaka hirap hanapin. Bibili tayo ng ano ngayon, mga kabonyok, bibili tayo ng drone. Wala tayong para meron tayo ng mga ano, aerial shot.
Ayan o, DJI, oh.
Ayan, DJI pala eh. Ayan oh. Ayan oh. Saan nagpupunta eh? Naliligaw eh.
Paglabas pa lang ng mall, sabi ko lumigaw na tayo, eh, naghanap ka pa ng...
Asa?
Labas at may bibili.
Asa na? Nasa na ang DJI na yan?
May pambili kami, labas. Ayun, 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 ayun.
May mga pambili. Nandun sa kabila. Bibili tayo. Kanina pa namin nahanap.
Ayun na, ito.
Hindi, titingnan muna natin ang kasya sa budget. Pag wala, wala tayong ano.
Labas ang pinakamahal. Okay, labas yung pinakamahal.
41, 36.
Mahina yung sa tropa.
Mahinang nila. Hindi, doon tayo sa mini. Sa mini lang tayo. Sa mini lang.
Labas, pinakamahal. Mahal pala, sabi ko.
Are, 18.
Oh, ayan. Kuha, tatlo.
22.
Ayan, may ditos. Kuha, tatlo.
22 tayo.
Kuha, tatlo.
Pang 20 agad.
Merong baon.
Tara, lakad-lakad na tayo.
Lagyan mo muna dyan ang pan mo.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Ha? Sabi, minsan lang bumenta sa isang taon na rin.
Sakit.
Oo. Minsan lang makabenta, Pinoy pa nadali. Isang buwan ng benta yan eh.
Okay na mga kabonyok, nakakabili na tayo ng drone. Ubos ang pinagputahan.
Teka lang, kailangan ko ito.
<laughs> Tangina yan. Ubos.
Ayun, go-kart naman, susunod, go-kart. Ako bibili nito.
Ubos ang pinagputahan ni Kuya Juvernz.
Magbabakasyon ako ng November, di ba? December? Pwede mo. Pwede mo.
Ayun, good day, good day mga kabonyok. So, nakauwi na tayo ngayon sa bahay. Galing tayong Tainan. Meron lang tayong binili doon at i-share ko ngayong araw yung ating binili. So, medyo nag-upgrade tayo ng ano, ng libangan. Okay, bumili tayo ng ano pala, DJI Mini 4 Pro. I-share ko sa inyo, i-unbox ko sa inyo yung ating binili ngayong araw. Eto, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yung binili natin na Mini 4 Pro, yung remote niya is meron siyang screen. Ayan, i-unbox natin ngayon. Excited si Kuya Juvernz World ngayon mag-unbox kasi ito yung matagal ko na talagang gustong bilhin. Ayan, gusto nating bilhin. Eto, natupad na, DJI. Hindi to sponsor. Talaga pinaghirapan natin, pinag-ipunan. Tagal nating inintay bago nakumpleto, nabuo yung aking Pangarap, ayan, pangarap. <laughs> Ito na yung pangarap natin, i-unbox natin ngayon. So, unbox na natin. Sariwang-sariwa, mainit-init pa mga kabonyok. DJI. Oh. DJI Mini 4 Pro. Ayun. Hindi natin isa-isahin. Excited si Kuya Juvernz mag-unbox ng ganito. Ngiti-ngiti oh. Ayan. Wag na, wala nang palipaliwanag. I-unbox na natin. Tirahin na natin to. Okay, i-unbox na natin kung anong laman nitong box na to. Kung ano yung kasamang mga accessories. Okay. Ultra light, portable, less than 249 gram. Ayan. Huwag natin isa-isahin. Excited talaga si Kuya Juvernz World. Sa box pa lang, quality quality na. Ayan, DJI Pro, barcode. Ito yung meron nakalagay rito, video tutorial. Ayan, kung gusto yung matuto, pero palagay ko, papanoorin ko to kung paano kasi first time natin nagkaroon ng ganito, hindi pa tayo sanay. Kasi yung iba nating nahawakan, hindi DJI talaga. Yung mga mumurahing drone lang. Okay. Box natin, ito yung ano, controller. So, meron siyang screwdriver. Ayun, meron siyang kasamang propeller. Ayun, propeller. Charging cable. And then, meron siyang ano, user manual. At ito, ipapakita ko sa inyo yung remote niya. Ito, wala na. Ito yung remote natin. Oh. Okay. Jarang! Ito yung remote natin. Bagong-bago. Sariwa-sariwa. Excited! And then, sa box, wala na. Ito na mismo yung drone natin. Drone. Okay, ito yung drone natin. Check natin mga kabonyok. Okay.
Wow.
Oh, binuksan na po. Binuksan na po ni Kuya Juvernz. Okay. Okay, DJI Mini.
Wow.
Sariwang-sariwa, nakatape pa. Eto, meron siyang clip. Ayun. Ito yung protection niya pag itatabi nyo na, meron siya. Okay. Eto. Eto, pinihit, pipihitin natin. Oh, pihit. LC. Okay.
Okay.
すげえ。
Ito na yung ating drone. Okay. Tapos, itong nasa harap, tatanggalin natin to. Ito yung protection naman sa gimbal natin camera. Ayan, sa camera niya. Ayan. Ayan o. Ito pa. Oh, okay. Tapos, meron pa siyang rubber. Tanggalin na natin. Ayan. Ito yung battery niya. Ayan. Tanggal ang battery. Buksan natin ang battery. Ito yung battery niya, mga kabonyok. Yung binili pala natin mga kabonyok, yung package natin, isang box na talaga.
Nice.
Hindi ako bumili ng combo. So susunod na lang siguro ako bibili ng battery. Kasi yung battery na nakasama dito, ay yung sa isang flight niya is 34 minutes. Yung gusto kong battery kasi na plus, yung battery na mas maganda, naabot siya ng 45 minutes. So saka na natin ipa-project. Project talaga. Okay. Okay. Ayan ang itsura niya. Ang kagandahan kasi nitong ano, ng DJI 4 Pro, ang pinaka nagustuhan ko rito, yung mga sensor niya. Meron tayong sensor dito sa harap. Meron tayong sensor dito sa likod. Dalawa rin. Ang kagandahan nun sa ilalim, meron din tayong sensor. Ayun oh. Ayun. The best talaga. Okay. So, yung ngiti ko talaga hindi maalis sa mukha. <laughs> Kasi first time talaga natin ito. Okay.
Congratulations!
So, ipapakita ko sa inyo yung first flight natin sa ating DJI Mini 4 Pro. Okay, excited. So, ang gagawin ko ngayon, i-charge muna natin, pati yung controller. Isi-set up ko na rin. Baka hindi ko na ma-share sa inyo yan. Baka siguro next time na. Okay. So, hanggang dito na lang mga kabonyok. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, hit the bell para lagi kayong updated sa aking i-upload na video. Maraming salamat. Huwag kalimutan pala mag-share and like natin. Maraming salamat.